Hi guys! It's our last day in Siquijor at syempre hindi natin hahayaang palagpasin ang bumisita sa RUNIK. So ito nga pala yung isa sa mga popular na beach resort slash bar dito sa Siquijor. So marami ako nakikita sa TikTok na ganito yung mga entry nila and nagpa-party-party dito. So ayan, tatry natin for tonight ang RUNIK. So ito yung kanilang terms and conditions. Ayan. So strictly um, beach wear or swimsuit pag magsiswimming. May mga tinitinda rin sila ditong mga merchandise in case wala, wala kayong dalang mga swimsuit. Ayan. So meron silang for sale. And ito nga pala yung pricing, depende sa pwesto ng pipiliin nyo and may consumable na amount for different um, areas. So tara, pasukin na natin yung beach resort. Ayan guys, so entrance pa lang makikita nyo ng ang ganda, ang aesthetic nung kanilang lugar. By the way, meron nga pala sila ditong parang mga dome. I think it's for rent or for accommodation. So I'm not sure. Pero ayan guys, kita nyo naman ang saucy. Okay, since it's uh, four thirty p m, hihintayin naming mag-sunset dito since we heard na maganda daw yung sunset. So ayang door sa left, dyan nagli-lead yung mga dome nila for rent. And dito yung kanilang bar and restaurant. Okay, so since maaga kami, wala pang gaanong tao. And medyo mainit pa kaya tatambay muna kami sa bar. And libot ka lang kayo dun sa swimming pool and overlooking. Then later on, papakita ko sa inyo yung menu para may idea kayo.
Okay, ito nga pala yung kanilang menu. Uh, andito yung pricing ng mga food sa restaurant and pakita ko din sa inyo yung presyo ng mga cocktails. By the way guys, ang laki ng mga cocktails nila. Um, we ordered margarita and some shakes. Uh, okay yung servings, malaki siya. And for sharing na rin yung mga food nila. As for the taste, masarap naman. Ayan. So, mamimili ka na lang kung ano ang iyong iinumin. Yan yung frozen margarita. Recommended yan guys. Sobrang okay siya. Ito nga pala yung ilan sa aming mga in-order.
Sobrang chill ng atmosphere dito guys, and okay naman, masasabi naming sulit yung binayad since ang ganda ng ambience and masasarap naman yung kanilang mga food and drink. So that's our Runik Siquijor experience. Thank you for watching and see you on our next videos.